Hello po mga karamay. Nandito na naman tayo. Umpisahan po natin ang istorya ng buhay ni Tita Emy. Thank you very much po sa inyong lahat, mga kaibigan, mga karamay, mga kapinoy-Pinay. Thank you, thank you very much po sa inyong pagsubaybay kay Tita Emy. Ayan. <laughs> Akin lang pong sisingitan yung parte ng kami masunugan. Ayan. Meron po akong nakaligtaang isang bagay dun sa ano, yung nung pong masunugan kami ay tumuloy po ako sa bahay ng tatay ko. Una po sa eskwelahan po muna kami tumuloy. Doon ko po muna itinuloy yung anak kong panganay at buntis po ako doon sa pangalawa. Tumuloy po muna kami sa tatay ko gawa ng wala nga po kaming ano, wala po kaming bahay na matutuluyan. Kaya sabi po ng tatay ko, ala, sa bahay muna kayo umuwi, sabi ganyan. Total, meron doon isang kwarto na hindi naman nagagamit. Kayo muna ang gumamit, sabi ng tatay ko. Although naman ayaw ng asawa ko talaga ng yung makikishare po kami ng bahay. Ayaw po niya. Kaya napilitan po siya na mag-asikaso, maghanap po ng aming titirhan. Eh, meron po siyang nakausap na isang ano, yung namamahala daw po ng rights, sabing ganyan. Kaya ang nangyari po, kami po'y nagbayad ng isang right. Kasi yung right naman daw po na yun ay okay, wala naman pong problema, sabing ganyan. Eh marami naman pong ano, nagpupunta doon at kumukuha ng rights. Nakakuha po kami ng rights doon sa may Ignacio, malapit sa munisipyo ng Mandaluyong. Doon po kami nakakuha ng rights. At sa natuwa naman po ang tatay ko dahil makakapagpatayo kami ng bahay. Yun po ang nangyari. Nagpatayo po kami ng bahay doon. Hindi naman po malaki. Kumbaga normal lang. Maliit lang po yung aming naitayo. Yung lumpong talagang makakaya namin sa abot lang ng aming pera. Yung bahay po itinayo namin, meron din po kaming cashier doon. Ibig sabihin, hinati po namin yung rights. Nagkaroon po siya ng sarili niya at nagkaroon din po ako ng sarili. Pero isang right lang yun. Kumbaga yung right na yun, pinaghatian namin dalawa. Kaming dalawa ang nakapangalan doon sa right na nakuha namin sa may San Ignacio. So tinayo po yung bahay. Ang naging karpentero po namin ay ang tatay ko kasi nga siya po'y karpentero. Talagang marunong po siya talaga sa paano aayusin yung sa bahay. Kaya hindi na po kami kumuha ng magkakalpintero. Ang asawa ko tumulong sa kanya at marami naman pong tumulong para sa amin para wala na po kaming bayaran sa paggawa ng bahay. At ang tatay ko na po ang namahala nung pagpapatayo ng bahay. Naitayo po namin yun, naiayos po namin. At doon po ako nanganak sa pangalawa kong anak.
Doon po ako na nanganak kasi buntis nga po ako sa kanya. Kaya doon ko po siya naipanganak sa San Ignacio. Sa San Ignacio po. Yun naman pong panganay ko na ipanganak ko doon sa may Kapalaran kung saan po kami nasunugan. Sa Kapalaran po, sa Barangka Drive. Ito naman pong pangalawa ko, malapit sa munisipyo, sa San Ignacio ko po ipinanganak. Doon po kasi nagkaroon nga po kami ng maliit na na bahay doon. Naging patuloy po yung mga araw. Ayan, nagkaroon po ng mga ilang buwan. Buwan lang po ang binilang. Tapos ito na, meron na pong nagpunta doon sa lugar namin na ididemolish nga po kami. At illegal daw po yung aming pagtayo ng bahay. Lahat po ng nakapangalan dun sa <laughs> rights, pinagpupulot po kaming lahat at illegal daw po. Tapos sinabi naman namin na nagbayad kami kay ganito at sabi legal daw po to dahil sa babayaran namin yung rights. Eh yun po, eh, na-scam po kami doon. <laughs> Yun po, isa po ako sa na-scam, kami mag-asawa, na-scam po kami doon. Illegal po yung aming pagtayo ng bahay. Mayroon po talagang tunay na may-ari nung lupa. Alam niyo po, laki ng nagastos namin doon kasi pinatambakan po namin. Marami po naman kasing nakakuha ng rights. Kanya-kanya pong patambak nung lugar na mababa na tinutubig, pinatambakan po namin yung kung saan-saan po kami kumuha ng panambak, binayaran po namin yung panambak ng yung lugar na yon. So natambakan yun, kaya natayuan. Eh, nung makita nga po ng may-ari na maayos na yung lugar, hindi na po tinutubig, maayos na po kasi yung lugar po ng San Ignacio, medyo binabaha po yun nung araw. Ewan ko lang po ngayon kasi hindi na po ako nakakapasyal doon. Eh, nung araw po binabaha yun. Kaya ginawa po namin, pinatambakan namin, tumaas po yung lugar, naiayos, yung natayuan. Pinagpupulot po kami ngayon doon sa yung pong mga nakapangalan doon sa sa rights na yun, kung sino pong nakapangalan. Eh di isa po ako sa napulot doon dahil ako po yung nakapangalan at saka yung kumpare ko po na ninong ng anak ko sa binyag na yung kashare po namin doon sa right. Pinulot po kami. <laughs> Kinulong po kami doon, naikulong po kami, nang makulong po kami. Siyempre kailangan namin ng piyansa para isa na naman po yun sa naging problema ng asawa ko. Buti na lang hindi po siya ang nakapasok, kundi talaga ako po ang problema ng gusto. Tapos sabi po ng kumpare namin, pare pag napiyansahan mo si Mari, isama mo naman ako, paglabas ko ibabayaran kita na lang. Sabi ng asawa ko, naku mama, sana tayo kukuha para makakuha tayo ng pampiyansa mo. Nakikiusap din si pare sa akin kung maaaring isama natin siya paglabas. Ganyan, marami po kami nakulong, hindi lang po kaming dalawa. Lahat po ng nakapangalan sa rights na yon, ang dami po namin, dinala po kami sa munisipyo ng Mandaluyong, ganyan. Yun po, talagang ikinulong po kami doon.
Eh, sinabi nga po namin na itong pangalan na to, nagbigay po kami ng pangalan na scam po kami, niloko po kami. Kung gusto ninyo talagang paalisin kami, aalis naman kami, wala, hindi naman po kami lalaban kasi hindi naman namin po alam na illegal po yung aming tinayuan na bahay. Yun, sa awa po ng Diyos, nakakuha po ang asawa ko ng pampiyansa para sa akin at para doon sa kumpare ko. Nailabas kami ng asawa ko. Tapos yun, inilaban po nila yung kaso pero ako hindi na po ako lumaban kasi mahirap po kasi syempre ang kalaban mo mayaman tapos ikaw ay mahirap lang. Wala kang panggastos para dun sa ano, sa sinasabi nilang laban. Yung laban na po na yun ay wala naman po akong panggastos. Kaya dinemolis. Sa tuwa ng tatay ko, nagkaroon kami ng bahay. Nalungkot na naman siya dahil nawala na naman kami ng bahay dahil dinemolis. Wala pang taon. Wala pa pong taon nung naitayo namin yung bahay. Sabi ng tatay ko, sayang, sayang yung bahay. Sabi niya gano'n, sayang yung mga ano. So, ang nangyari po dahil nga sayang yung mga kahoy, sayang yung mga yero, na sabi ko po sa inyo na yung pong lugar ng aming kusina ay giniba ng magulang ko at saka ng kuya ko nung nabubuhay pa siya para may padala sa akin sa probinsya. Giniba niya yun para meron po siya may padala sa akin. So sabi ng tatay ko, dito nyo na lang itayo yung mga kahoy ninyo at saka yung yero ninyo. Total bakante, sabi ng tatay ko ganyan sa amin, mag-asawa. Dito na lang kayo, sabi niya gano'n. Kaya ang nangyari po, yung parte ng kusina po namin, yung po ang tinayuan namin ng bahay. Tinayuan po namin mag-asawa kasi nga sayang naman yung kahoy na gastusan na po para hindi naman po maitapon lang o maiano lang, sabi ng tatay ko, diyan nyo na lang itayo. Yun po, itinayo na naman po ng tatay ko doon, idinikit na sa bahay niya. Tapos nagkaroon kami ng sarili naming pinto, yung ganyan. Naiayos po sa awa ng Diyos. Naiayos naman po yung bahay. Yung bahay na, yun nga po, sa may kusina lang po na ano, pero medyo okay naman po kasi ginawa ng tatay ko dahil nga maliit lang naman po yun, dahil nga kusina lang. Ginawa naman po ng tatay ko para hindi po masayang yung mga kahoy. Tatay ko para hindi po masayang yung mga kahoy na inilagay namin doon sa ano, sa tinayo naming bahay para hindi po masayang. Ginawa niya pong up and down yung bahay. Naging up and down po yung bahay. Kaya yun, kahit maliit po dahil up and down naman, doon kami sa taas natutulog. Yung baba po, yun ang naging kusina namin at saka nagkaroon kami ng maliit na banyo doon. At yun, yung kusina namin, yun na rin ang sala namin. Yun, ganun po ang nangyari na sa ano, sa lugar na yun. Hanggang sa po na ipanganak ko po yung anak kong bunso doon po sa bahay na yun.
Doon po sa bahay na yun, na ipapanganak ko siya, pero dinala po ako ng nanay ko sa center. Yun po sa may pinagtipunan. Doon ko po ipinanganak yung anak kong bunso. Yun. Kasi nga po, eh, napag-usapan na namin mag-asawa na magpapaligate na po ako para hindi na masundan dahil tatlo na po sila, puro lalaki. Ayan. Kaya ang nangyari po, dinala na po ako ng asawa ko doon sa ano, kahit mahirapan po akong manganak, eh, nilabor ko po siya ng unang linggo lang po ng September, pero naipanganak ko po siya ng huling linggo na ng September. Sa tagal po na yun, talagang hirap po ako manganak. Talagang hindi po ako madaling manganak kahit na sobra ng sakit ang tiyan ko, medyo dinudugo-dugo na tayo ng konti. Eh, hindi po talaga ako madaling manganak. Kaya ang ginagawa po ng nanay ko, sinasamahan niya ako, nag-iilang pabalik-balik kami sa center bago po ako nanganak. Ayun, hanggang sa inuwi na po sa pagpaligate dahil nga po mahirap akong manganak. Hindi po ako ganun kadalian manganak hanggang sa naipanganak ko siya. Yun nga po, nagkaroon siya ng problema sa tiyan. Wala, nang ipinanganak ko po siya, ay walang tiyan. Inayos pa po yung tiyan niya kasi yun po yung bituka nga po niya nandun sa dibdib. Nagsama-sama na po yung lahat ng laman sa dibdib. Kaya po inoperahan, hinila po yung bituka pababa para magkaroon siya ng tiyan. Yun po, kasi nang ipinanganak ko, sobrang liit po ng tiyan niya. May tiyan po pero halos yung dibdib at saka yung parang sa puwit ay magkadugtong na po. Pero naiayos po, naging normal yung bata. Talagang as in, maganda po ang naging ano, operasyon. Salamat po sa Panginoon, hindi po ako nabitawan. Ayan. Kaya, ayun, masaya-masaya kami mag-asawa dahil nagkaroon na kami ng bahay doon sa tabi ng tatay ko. At lumaki na nga rin po yung bata. Sabi ko nga po sa huli kong ano, video na lumaki na rin po yung bata, naging maayos na rin po. Yun, hanggang sa nag-aral na po silang ng mga anak ko, silang tatlo, nakapag-aral na rin po sila. Ayun. Doon po mag-uumpisa ang isip naming dalawa kung paano kami magkakapag-abroad. Ayun po. Bueno, mga kaibigan ko, hanggang bukas po muli, muli pong itutuloy ni Tita Emy ang kwentong ng kanyang buhay, ang kanyang istoryang buhay. Ayan. Maraming maraming pong salamat, mga kaibigan. Pa-like and share po sa inyong lahat and subscribe hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa inilalapag ni Tita Emy. Bueno, mga kaibigan, maraming pong salamat sa inyo. I love you and I love you all. Bye-bye!